Welcome to my YouTube channel. Kung bago ka lang sa channel na to at true-blooded AlDub Nation ka, e tama po ang channel na pinuntahan mo, kaya considering na po kitang bagong subscriber. At huwag mong kalimutan pindutin yung bell para lagi po kang updated sa bagong video na ilalabas ko. Salamat po sa iyong pag-click sa channel na to.
Welcome back mga KA-AlDub. Ito na naman po ang inyong lingkod, si Mister Destiny. At syempre panibagong update na naman po tayo. Panibagong mga kaganapan po sa social media. Nakakatuwa naman po at nakakataba ng puso yung mga kumakalat ngayon sa social media. Pabor na pabor nga po kina Alden Richards at kay Maine Faulkerson. Kung bakit ko po pinakita muli itong video na to, dahil ito'y pinag-uusapan at pinagpepestahan dahil ipinapahanap nga po daw ni Alden Richards itong dalawang batang to para daw po mabigyan ng tulong. Kaya naman pala yung mga ilang celebrity eh ginagaya si Alden Richards na dapat nga po talaga sila yung mas nakaka... Di po ba? Kaya nga sabi ko sa inyo, iba talaga pag si Alden Richards. Kaya hindi po maiaalis na marami pong naiinggit na kapwa, kapwa niya artista, kapwa niya na talaga naman pong mararamdaman mo yung kakaiba. Kaya nga sabi ko, sa dami po ng mga update ni Mister Destiny, sa dami po ng mga madalas kong sinasabi at pinapaliwanag, mararamdaman nyo eh. Mararamdaman nyo kung sino nga po ba talaga yung nagsasabi ng totoo at yung nagsasabi lang ng fake news. Po ba? Hindi, real talk to mga KA-AlDub. Ako, ako naman po mga KA-AlDub, pagdating sa mga bagay-bagay na ganyan, sa mga pagkuha po, sa mga pag-update, talagang hindi po tayo nagpapatalo. Hindi po tayo basta-basta nagpapa-apekto. Alam nyo naman po na kapag si Mister Destiny na ang nagbigay ng balita, kumuha ng update, at talagang buhay na buhay po talaga ang social media. Kasi ako iniimbestigahan natin yan. Bawat update, bawat post, talagang hindi po makakaligtas yan. Yung tipong, kumbaga, laging nakatutok, laging pinag-uusapan, at laging pinagpipiestahan. Po ba? Taliwas po sa mga kwento ng lumalabas. Po ba? Sinasabi ko lang po ito. Lalo na nga po sa mga bitter na bitter po kay Mister Destiny. Kaya lagi lang po kayo magiging relax. Lagi lang po kayong tututok sa atin. Dahil sabi ko nga po sa inyo, may mga bagay-bagay po na sikreto na siyempre binubulgar nga po ni Mister Destiny. Gaya nga po ng pag-alis ni Alden Richards papuntang Osaka. O yun, isa pa po yan sa pinag-uusapan. Isa pa po yan sa gusto nga po lang malaman. O. Alam nyo, pagdating sa bagay na ganyan, hindi po nagpapahuli si Mister Destiny. Hindi po tayo basta-basta nagpapaapekto. Kaya sa mga bitter po sa akin, sa mga naiinis, lalong dumarami. Kasi nga po hindi ako natitinag eh. Ako po yung tipo na hindi talaga magpapatinag at never naman po ako nagpapaapekto. Hindi po ba? Hindi, real talk to mga kaaldab. Bagamat maraming istorya at maraming kwento po ang lumalabas ngayon patungkol nga po kina Alden at kay Maine, abay hindi po tayo apektado dyan. Hindi po tayo, kumbaga basta-basta pwedeng sabihin ganito, sabihin ganyan. Relax lang po lagi tayo at kampante lang po tayo. Bagamat marami pong istorya ang lumabas, maraming komento po ang mga nagsabing ganito, nagsabing ganyan. Abay hindi po ako natitinag. Hindi po ako basta-basta nagpapaapekto. Hindi po ba? Hindi, real talk to mga kaaldab. Bagamat marami pong, kumbaga sinasabi sila na hindi maganda, hindi kaaya-aya, wala na, hindi po ba? Kaya dun sa mga tao po na pilit po tayong dinadown, binabagsak, normal lang po yan. Kaya nga lagi ko sinasabi, huwag po kayong magulat kung bakit yung mga ibang account ng Aldubnation tahimik na, hindi na gano'ng nagre-react, hindi na gano'ng nagko-komento. Binabas po kasi sila eh. Hindi po ba? Kasi hindi nyo maiaalis, may mga video po silang ini-edit. Video na sa unang tingin mapapaniwala ka. Sa unang tingin makikita mo na parang totoo. Pero kung talagang pinagmatyagan mo, tinignan mo at binasa mo lahat ng mga ibang komento o hindi sa one, sa isa ka lang, kailangan mo rin kasi mag-research eh. Kasi normal lang po lahat ng komento, pabor eh. Kasi dinidelete po yun ng admin. Lahat ng magaganda at yung dami account lang po nila, yun ang po pwede mag-comment doon sa post nila. Kaya yung iba sinasabi na, o totoo naman pala eh. Kasi sa dami po ng dami account nila, mapapaniwala ka. Sa dami ng mga sinasabi nila, talagang makukuha yung simpatya mo. Kaya nga po gusto nila tayong mawala. Gusto nilang ma-ban yung channel natin. Kaya kung katakot-takot nga po na report ang natatanggap ko. Pero okay lang po yan hanggat hindi naman po natin nilalabag ang violation ng Meta, ay hindi tayo mawawala. Kahit sa YouTube, Hanggat wala po tayong copyright, hindi po nila kayang i-take down ang mga video po natin. Dahil nakakaramdam po sila ng pagkainis. Lalo na nga po kapag ka throwback video po yung pinapakita ko, marami nakaka-relate. Totoo naman po eh, sa dami po ng nakapanood, million po yun ha, hindi lang daan. Lalo na po sa Philippine Arena, lalo na po ngayon pinag-uusapan yung tamang panahon. Halos lahat po at karamihan naman po nakatutok sa channel ni Mister Destiny, especially kung AlDub Nation ka. Di po ba? Kaya sabi ko nga po sa inyo, relax lang po kayo, kampante lang po kayo, maging matatag. Dahil sa dami po ng ibibigay pang balita at update ni Mister Destiny, eh kailangan po lagi lang kayo sa akin nakatutok. Para hindi po kayo, kumbaga, nahuhuli. Kasi kung ano naman po yung latest, kung ano naman po yung trending, kung ano man po yung pinag-uusapan, agad-agad ko naman pong binabalita sa inyo. Nababasa nyo naman po siguro at nakikita, lalo na po sa mga website, article, mga ambush interview, aba hindi nagpapahuli si Mister Destiny. Real talk nga mga ka-AlDub. Well, hanggang dito na lang po ang ating latest updates. Kaya kung bago ka lang sa channel na to at isa kang true-blooded AlDub Nation na nagmamahal kina Menggay at Tisoy, dahil tama po ang channel na pinuntahan mo, kaya consider na po kitang bagong subscriber. At huwag mo kalimutang i-share ang mga video po natin ha, sa mga mami, sa mga titas, at sa mga senyor. Hanggang sa muli, salamat po sa panonood at pakikinig.